Quick hotdog. Yan, may mga ano, quick siya rito. Ah. Wala siyang pwesto rito sa Balin, ah, sa kanyang area to lahat.
May katabi ng sticker si Tony dyan eh.
Oo, may katabi na si Tony Vlog, oh. Okay, dinikit na ni Idol yung sticker natin. Katabi ni Tony Vlog. Oh, si, wala si Ibo Selmo. Dito na kayo, oh. May mga dito, oh.
Hey!
Quick, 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 quick dyan, oh. Oh. Diba?
Ay, sa dito lang sa Carmen Planas.
Yan, kay Idol lang tayo pupunta, guys. Pag nagugutom kami o sino man dyan, dito na kayo pumunta. Oh, yan, oh. Diba? Piniprepare yung mga pagkain natin.
May sounds gas.
Oh.
May sounds, oh. Ako, ginutom. Buti pinansin mo kami.
<laughs>
Dinadaan-daanan nga lang ako ni Boss Tony.
Talagang sabi ko, buti na samanta, walang itlog dito.
Ayun, oh.
Hinahanap ko yung magpapalibre.
Oh.
Hinahanap.